Good morning, good morning mga amigo, amiga, taga Masbate po. Lalo-lalo na sa mga taga kapwa ko mga konting kilero na taga Baleno, Masbate po. Ah, good morning po sa inyo tanan. Adi po kita yan sa ano sa Lucky View. Kaupod ko po na ako mga pinsan, ama tagsan mangod, bayaw kagsan kan Mama na.
Hmm, klase mo.
Shout out po sa inyo tanan.
Mga kabalayan pagad dito.
Ay mga humayo. Hello, hello, hello. Nami dire ron sa Busay. Busay, nanuroy mi dire. Tanawan ninyo nindot kayo.
Taga di na po maglakat-lakat naman po kami.
May lutuan pa di ah.
May nakita po gani ako din na nakawa. Ginalutuan siguro hindi nasan ko na ano. Ah, lakat-lakat po kami di magan maganda ang view po. Pudan niyo po ako sa akong mga gina-vlog. Salamat. Tagmayo na aga po sa inyo tanan.
Asa man ta pabalik na dito, balik dire gyapon. Aw.
Tagdila po may nakita po kami diyan na ginahimo pa lang na bagan maayo na ano, ah, tambayan sa sulod.
Ginakapcut ko na lang. Ginakapcut ko ini.
Gina?
Ginapaagi ko sa CapCut.
Paikot-ikot lang po kami didi.
Tapos ginabutangan ko lang boses.
Pero maganda po ang view. Halos kadamuhan po didi siya puro burak.
Saka ako gina-upload sa Facebook, YouTube.
Eh nagabalak nga si Mama na magkuha san burak ay gusto niya daw itanom.
Kayo dire.
Bawal man kami maglabas kung magkuha dito.
Balay na kuan. Balay na tawagan.
Shout out po sa inyo tanan.
Oh. Sa naman sa unsa ka. Pagbantay Gio, kuan ka sa kuan.
Hmm.
Kani ba mga kuan ba kaning mga ngayon ani ba oh?
Lagi. Lagi ang non ko ko balay. Paligo kay inan an atop inan mga bato.
Hmm.
Oh?
Adi ba ni dyan mga kuan ba? Adi ba naman siya?
Cosmos.
Oo. Amo man yung
Oh, ah, dito pala. Ito, ito, ito.
Ka naman. O, sige, gamitin mo muna ka.
Okay.
Mag, mag-vlog ka.
Ah!
Didi nga ni po ating picture picture, maayo po mag picture picture pa no didi sa park didi kay bagan
Sumangkaad.
mawawala po animo stress. Grabe kaganda man. Salamat gali sa akong pinsan na sige kinala kami dito ni Dindin. Mama na taga na akong mga kaupod ko po dito na akong mangod bayaw kagsan mga pamangkinon anak ni Joy. Ah,
Oh. Ito. Linaw-linaw niya gyapon na. Ito. Sumpa.
grabe, nakuhaan sin talaga ng mga ano, halos dili warang bakante na lugar, halos may mga balay bisan sa bukid. Kita niyo buo po ina. So, ada pinanda sa la, sa ano sa Lucky View po.
Ikaw na, bagan may mall dito. Akala ko parang may mall dito. Yung pinakita sa akin ni ate, yung picture.
Po kami pa kadto sa ano kay ma ano ice coffee po nga ni kami. Kay ginggutom na daw sinda, wagan ma ano na daw an, ano kaya ice coffee daw anay.
Kahit sabi mo kan non wana kan iya.
Manok ni. Hiyang.
Wala na. Dito ka na.
Dito tayo upo muna ah.
Dahil wala na akong energy. Saka picture, oy.
Nakaupo ka. Doon man yung bakit? Doon yung magkakape ngayon. Unahan ba? Nak, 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 bata. Pangalawa naman namin to dito. Wait lang.
Ay, dapat di usa pa dito.
Ang kamo yugo didi.
Ha?
I just wanna live while I'm alive.
Kuya Jan Jan.
Naman.